Bakit nahihirapan tayong magkaroon ng sapat na pera kahit may magandang trabaho pa? Maraming dahilan kung bakit nahihirapan pa rin ang isang tao na magkaroon ng sapat na pera kahit may magandang trabaho. Narito ang ilang mga posibleng dahilan. Number 1, mataas na gastusin at presyo ng bilihin. Isa sa mga pangunahing dahilan ay ang patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin, gaya ng pagkain, kuryente, tubig at iba pang pangunahing pangangailangan. Kahit na mataas ang sahod, kung ang gastos ay lumalaki rin, mahirap pa rin makapag-ipon o makapagtabi. Number 2, mga utang. Maraming tao ang may mga utang, gaya ng mga credit card, personal loans at mga utang sa pamilya. Ang mga ito ay nangangailangan ng buwanang bayad at minsan ang perang kinikita ay nauubos sa mga pambayad na ito. Number 3, hindi maayos na pagtatabi at pag-iipon. Ang kakulangan sa tamang financial planning at pagtatabi ng pera ay nagiging dahilan kung bakit nahihirapang makapag-ipon. Kung walang disiplina sa paggastos at hindi nasusunod ang mga layunin sa pag-iipon, madalas ay nauubos ang pera sa mga hindi naman kailangang bagay. Number 4, pagtatrabaho sa isang job na hindi naman tumutugma sa pangangailangan. Bagamat may magandang trabaho, hindi ibig sabihin na ito ay sapat na para matugunan ang mga pangangailangan. Minsan, kahit mataas ang sahod, ang mga benepisyo o hindi natutugunan ang ibang aspeto ng buhay, tulad ng oras na naiukol sa pamilya o personal na buhay. Ito ay nagiging dahilan kung bakit hindi nagiging magaan ang pakiramdam. Number 5, kakulangan sa mga benepisyo. Minsan, ang magandang trabaho ay hindi sapat kung ang benepisyo tulad ng health benefits, retirement plans, at iba pang mga benepisyo ay hindi kumpleto o hindi tumutugon sa pangangailangan. Ang kakulangan sa mga benepisyo ay maaaring magdulot ng financial stress. Number 6, inflation at pagtataas ng pangangailangan. Habang tumataas ang inflation, tumataas din ang pangangailangan at mga gastusin ng pamilya. Halimbawa, sa gitna ng patuloy na paglago ng mga presyo ng bilihin, nahihirapan ang mga tao na napapanatili ang parehong pamumuhay gamit ang parehong sahod. Number 7, mga hindi inaasahang gastos. May mga pagkakataon na may mga hindi inaasahang gastos tulad ng pagkakasakit, pagkakaroon ng aksidente o mga pangangailangan ng pamilya, halimbawa edukasyon ng mga anak o emergency expenses. Ang mga ito ay maaaring magdulot ng biglaang pagtaas ng gastusin at magdulot ng financial strain. Sa kabila ng pagkakaroon ng magandang trabaho, ang mga nabanggit na factor ay nagpapakita na hindi lamang ang mataas na sahod ang magdedetermina sa ating financial stability. Ang tamang pamamahala ng pera, pag-iwas sa utang at maayos na financial planning ay mahalaga upang mapanatili ang sapat na pera para sa pangangailangan. Mga ideya para makaiwas sa pagkaubos ng pera. Number 1, magkaroon ng budgeting system. Maglaan ng tapat na oras para gumawa ng isang budget. I-prioritize ang mga importanteng gastusin gaya ng bills, pagkain at pangangailangan ng pamilya.
Itala ang bawat gastusin at siguraduhin hindi lalagpas sa mga itinakdang limitasyon. Number 2, pag-iwas sa impulse buying. Magtakda ng mga limitasyon sa pagbili at iwasan ang pagbili ng mga bagay na hindi mo talaga kailangan. Bago bumili, itanong sa sarili, kailangan ko ba ito ngayon? At kung hindi, maghintay ng 24 to 48 hours bago ito bilhin. Number 3, mag-ipon bago gumastos. Pay yourself first. Bago magbayad ng anumang gastusin, magtabi agad ng bahagi ng iyong kita para sa iyong savings at investments. Magsimula sa maliit, halimbawa 10 to 20% ng iyong kita, at gawin itong habit. Sa ganitong paraan, hindi mo mauubos ang pera sa mga gastusin na hindi mo plano. Number 4, pagbabayad ng utang. Kung may mga utang, magsimula sa pagbabayad ng mga ito gamit ang debt snowball method. I-prioritize sa mga utang na may pinakamataas na interest rate o pinakamaliit na halaga upang mabayaran agad. Kapag nabayaran ang isang utang, ilaan ang perang iyon para sa susunod na utang hanggang sa lahat ay mabayaran. Number 5, mag-invest sa financial literacy. Mag-aral tungkol sa mga basic na konsepto ng pag-manage ng pera, investment at pag-iipon. Ang mga knowledge na ito ay nakakatulong sa pagbuo ng mas matibay na financial foundation. Maaari ding magbasa ng mga librong resources online, manood ng mga videos o kumuha ng mga financial seminars. Narito ang isang magandang advice para sa pag-asenso. Number 1, magkaroon ng long-term mindset. Ang pag-asenso ay hindi laging nangyayari agad-agad. Mahalaga ang pagtatyaga at disiplina. Magkaroon ng long-term na pananaw sa pag-iipon at pag-i-invest. Hindi laging mabilis ang kita, ngunit ang regular na pag-iipon at smart investments ay magbubunga na maganda sa katagalan. Number 2, diversify ang iyong kita. Huwag mag-focus lamang sa isang pinagkukunan ng kita. Maaaring maghanap ng side hustle o maliit na negosyo. Kung ang mga tao ay may iba't ibang sources of income, mas malaki ang chance na makapag-ipon at makapag-invest para sa future. Number 3, huwag matakot magtanong o mag-seek ng help. Kung nahihirapan, huwag matakot magtanong sa mga eksperto o maghanap ng mentor na nakakatulong sa iyong financial journey. Maaring makatulong mga financial advisors, mga kaibigan o pamilya na may karanasan sa pamamahala ng pera. Number 4, pagtutok sa kalusugan at pag-iwas sa stress. Ang kalusugan ay may malaki ring epekto sa financial stability. Ang mga hindi planadong gastusin para sa kalusugan, hospital bills, gamot, ay maaring makaapekto sa pag-iipon. Mag-focus sa healthy lifestyle upang maiwasan ang mga karamdaman na magdudulot ng mataas na gastos. At number 5, patuloy na pagtutok sa pagpapabuti ng sarili. Ang pag-upscale, pagdagdag ng bagong kaalaman o kasanayan ay makakatulong sa iyong career growth. Mas mataas na posisyon o mas magandang pagkakataon sa trabaho ay nagdudulot ng mas mataas na sahod at financial growth.
Sa pamamagitan ng tamang mindset, disiplina at tamang kaalaman, makakaiwas sa pagkaubos ng pera pagkatapos ng sweldo at makapag-ipon at makapag-invest para sa mas maginhawang buhay sa hinaharap. Kung nagustuhan po ninyo ang ating video, huwag pong kalimutang mag-subscribe at mag-comment. Maraming salamat po!